Kung isa kang negosyante at problema mo ngayon kung paano mo ma-insert at paano ka mag-exercise at magpapawis everyday para ma-ready mo yung katawan mo at makalaban ka sa mga challenges, problems, and struggles sa business natin. So, panoorin niyo po yung video na to dahil ginawa ko po ito para sa inyo. Yo, what's up guys? It's me again, Rogy. And meron na po akong 3 buwan na experience sa pag-attend ng mga fun run. So, kwento ko lang sa inyo guys, no, yung life ko dati. I used to be an active sports person dati talaga. Dati po, nung kabataan pa natin, during mga elementary days natin is I used to be a track and field athlete. And then, marami tayong medal nakuha doon. And then, pagka high school, yung focus ko naman is basketball, volleyball, and football. Ayun. Tapos, chess. So, ayun lang. Kumbaga, nung kabataan ko talaga, kumbaga, active talaga yung lifestyle ko. Pero nung nag-college na, paunti-unti siyang nawala. And most especially, during that time na nagtatrabaho na tayo. Naalala ko dati nung nagtatrabaho pa ako sa BPO, makakapaglaro lang ako ng basketball every, kapag merong sports fest sa company namin or siguro once a year lang, parang ganun. So, kumbaga nawala talaga yung pagiging active ko sa yun nga, pagpapawis, to become physically fit, ganun. So, dahil dun guys, na-diagnose po ako dati na meron akong fatty liver. Siguro dahil po yun sa mga kinakain natin, mga iniinom natin, tapos wala pa akong exercise. So kaya ako na-diagnose na ganun. Ngayon guys, na nagnenegosyo na ako, syempre importante sa akin na maging isang physically fit, maging at least makapagpapawis man lang, ma-release natin yung stress natin, ma-release natin yung energy natin dahil at some point in our life, like ako personally, mahilig talaga ako sa ganun na magpapawis talaga. Kaso, yun nga, especially sa pagbi-business, kailangan na natin na meron tayong regular na routine para ma-release natin yung stress, ma-release natin yung energy natin na nasa loob natin. Okay? And then, Doon sa topic natin, kung nahihirapan kayo, kung paano nyo masama sa lifestyle nyo yung pag-i-exercise, pag-iensayo, pagpapawis. So, ito yung maire-recommend ko sa inyo na gawin nyo po. Unang-una mga boss is dapat sumama kayo sa mga kaibigan nyo na nasa ganon sila. Bali, nasa active lifestyle sila. So, kunwari, meron ka mga kaibigan na mahilig sa basketball or mahilig sa volleyball. So, sumama ka sa kanila, or meron ka mga kaibigan na mahilig sa fun run or mahilig sa jogging, mahilig sa hiking. So, pwede kang sumama sa kanila. In that way, mamomotivate ka kapag kasama mo sila. At iba kasi yung hatak ng mga kaibigan natin kapag meron tayong mga ganun. Meron tayong mga kaibigan na pinipili tayo na pupunta talaga sa mga ganong event. So, pangalawang rason mga boss na mai-recommend ko sa inyo is gawin mo to para sa sarili mo. Okay? Para sa health mo mismo. Merong isang kasabihan, ang sabi is, health is wealth daw. So, which is true naman dahil kung isa kang negosyante ngayon, whatever you have right now, if dumating yung time na maniningil na yung katawan natin, malaki yung chance na kung ano yung naipundar mo ngayon, kung ano yung nasimulan mo ngayon, malaki yung chance na mawawala siya dahil sa nagkasakit ka or hindi mo na kayang patakbuhin yung negosyo mo. And it happens to a lot of businesses. It happened to a lot of businessmen. So sana sa atin bilang isang negosyante, dapat din natin i-consider yung katawan natin. Dapat natin pakinggan yung katawan natin kung minsan yung katawan natin umaalma na. Merong mga sign na nagrereklamo na yung katawan natin dahil sa sobrang trabaho, dahil sa sobrang pagod, stress, and also, especially sa mga startup na businessman dahil alam natin lahat kapag startup pa yan, ikaw pa lahat. So, ano talaga, pagod talaga, puyat. And most of the time pala is naboburn out yung isang negosyante. And isang way para makalaban tayo dyan or ma-cope up natin yan is to do regular exercise. Okay, so pangatlong tip ko sa inyo mga boss at mairerekomenda ko sa inyo para ma-apply nyo at masimulan nyo na, do it with your purpose. Alam nating lahat bilang isang negosyante, Malaki yung pangarap natin bilang isang negosyante. Gusto natin makatulong sa pamilya natin, gusto natin makatulong sa ibang tao, mga empleyado natin, sa ibang ibang tao na pwede pa nating mabigyan ng opportunity to grow, opportunity to have jobs, and marami pang iba. Yung impact natin sa community. So, do it with your purpose na kailangan mo yung gawin para magtagal ka dito sa mundo. And meron ding iba dyan na mga negosyante, yung purpose nila is to para sa family nila. Of course, sa mga mahal natin sa buhay. So, the more na physically fit tayo, so mas mahaba yung time na makakasama natin yung pamilya natin, mga anak natin, magulang natin, mga friends natin. So, ayun lang. Sana po nakatulong to sa inyo. Isa sa pinaniniwalaan ko po na sa pagninegosyo talaga, panalo talaga yung mga negosyante na magtatagal sa business. So, pangarapin natin na magtatagal tayo sa pagnenegosyo. 3 decades, 5 decades, ganon. Sobrang ina-idolize ko talaga yung mga negosyo na umabot sa mga ganon. Meron nga ibang negosyo dyan na century talaga. And we can only fulfill that dream if we are physically fit. So, ayun lang. Para sa mga negosyante dyan, galingan pa natin. Ugaliin po natin na mag-exercise every day, make ourselves more physically fit para po makalaban tayo sa mga problems, struggles, and everyday war sa business natin. So, ayun lang po, mga boss, and I hope mag-follow kayo sa personal page ko po. And then, invite ko pala kayo na pumasok kayo sa Facebook group natin, which is Work Smart Community. Ayun, so pwede tayong magkwentuhan doon about business, about life, and all. So, ayun lang. And always remember, mga boss, to always work smarter, not just harder. Takits, mga boss! Bye-bye!